Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin itong lumabas na balita na magbabalik daw ang isa nating top Filipino prospect sa ibabaw ng lona. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Glove P H.
sa inyo mga idol, unahin nga muna natin itong napabalitang magkakaroon daw ng belt ang magiging laban ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao kontra sa Thai legend na si Buakaw Banchamek. So ayon nga po rito sa W B C, eh, magkakaroon daw ng belt ang mananalo sa bakbakan ni Manny Pacquiao at Buakaw Banchamek. So itong belt nga po nito ay tinawag na W B C Legendary Belt o W B C Honorary Belt na ibibigay sa mananalo. So asahan nga natin mga idol na magiging mas maganda pa ang bakbakan ito dahil may belt na nga po na nakataya. So nakatakda nga ang laban nila sa January twenty twenty-four mga idol. Sa iba pang balita mga idol, ay good news dahil muli raw magbabalik sa ibabaw ng lona ang ating uh, kababayan at dating former W B A Interim Featherweight Champion El Kapitan Jhack Tepora. So ayon nga po rito sa nilabas na post ni Silver Voice T V ni Mister Mark Yao, eh, inaayos na nga raw ang muling pagbabalik sa ibabaw ng lona nitong si Jhack Tepora. Nakatakdangan lumipad papuntang Amerika sa darating na August twenty-four itong si Jhack Tepora. So matagal na nga natin hindi nakita lumaban itong si Jhack Tepora. So ang nag-iisang talo nga po nito ay galing kay Oscar Escandon noong twenty nineteen pa at huling lumaban ito noong twenty twenty-two kontra naman sa kapwa Pilipino na si Richard Betos. So nanalo naman siya roon by a round two technical knockout. So ito nga po si Jhack Tepora ay may impresibong kartada na twenty-four wins with eighteen knockouts at may nag-iisang talo lamang. Kaya naman sana ay mabigyan niya agad ng magagandang laban itong si Jhack El Kapitan Tepora. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo pong kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Uh, Tepora a little bit early on. Tepora's just trying to gather his wits here. But, you know, Escandon is a real busy fighter, and he likes to climb right inside on you.
Oh.
Oh, man.
Subscribe na sa Boxing Glove P H.